Ayan, ay thank you Lord kasi gumanda na ang ano, panahon. Oh, andito kami.
May bayad ba doon?
Saan ba to? Hindi ko alam kung ano ng lugar to eh. Dito kami sa Petro, no? Pupunta kasi kami ng ano, oh, ng Nueva Ecija. Ayun, yung aming kasama. Antayin namin dito. Kasi nauna kaming 1 hour eh. Mga 1 hour pa daw sila bago makarating dito. Kaya mag-antay-antay muna kami. Kaya ayan, nagkaroon ng pagkakataon mag-video ang lola nyo. Ayan, thank you Lord. Oh, lumabas na ang haring araw. Ayan, oh. Lumabas na ang haring araw. Ayan, gumanda na ang panahon. Oh. Ay, thank you Lord kasi tuwing aalis kami, binibigyan rin kami ng magandang panahon talaga. Na hindi talaga yung ano, yung natitigil yung ulan. Kung tumitila na ang ulan. Pag kami naglalakbay, binibigyan naman kami ng Panginoon ng magandang panahon. Ayan, isipin mo yun, 1 week ng ulan ng ulan. Oo, kung hindi tumigil nga ang ulan kahapon, hindi kami matutuloy eh. Pagpunta ng ano eh, Nueva Ecija. Ayan po. Ayan. Hindi ko alam kung anong lugar ito eh. Wala akong makita, mabasa. Hindi ko alam. Hindi pa naman ito Bulacan eh. Yan. Oh. Yan. Ano-ano muna dito. Ano ba? Mag-ikot-ikot muna habang nag-aantay kami sa aming ano, kasama, yung kapatid ng aking ano, daughter-in-law. Ayan, pupunta kami sa Nueva Ecija sa ano, sa Patay, sa party ng aking ano, daughter-in-law. Oh, buti naman ano, tumigil ang ulan. Yan po, oh. Saan kaya to?
Hop, hop, hop. Mamaya, wait lang, wait lang. Wait lang. 1, 2, 3. Ayan, mag-ikot-ikot muna tayo dito. Ikot-ikot muna. Tingin-tingin muna tayo dito ng view. Tingin-tingin muna. Maganda yung ano eh. Maganda na ang panahon. Uminit na, mahigit isang linggong ulan. Stop over kami dito eh. Yan. Kasi umalis kami dun sa ano, sa Dasma, alas 6. Tapos yung aming inaantay, umalis daw doon sa ano, sa kanila, alas 7:30. Kaya ayan, nauna kami dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, tingin-tingin muna tayo dito. Ikot-ikot muna ang lola. Ikot-ikot muna ang lola. Ayan, oh.
Ano? Saan lugar ito? Ayan po. Thank you. Thank you for watching. Okay na po to. Ayan, naka 8 minutes na. Thank you. Bye-bye. Ayan, tawag na ako ng <laughs> aking anak. Alis na kami. Bye-bye.